Ay mga katrops, good afternoon na mga katrops. Alauna y media na mga katrops. <laughs> So natapos natin yung unang trip natin mga katrops. Okay. Nagpalibre mga katrops. <laughs> So next destination natin mga katrops, uh, ito yung kadugtong natin yung video kanina. So going to Alabang tayo. So nasa Skyway tayo mga katrops, uh, dahil yun nga, uh, kailangan nga natin ng uh, makabalik ng alas kwatro. So sana mga trops, uh, kayanin natin to. So yung uh, ano pala yun mga trops, uh, tatlo lang yun. So yung dalawa pala kanina, yung nasabi ko na uh, sa unang video natin na naging ano yun kanina, naging walo o pito ba yun? So nasama ko yun sa pagbilang kanina nung umaga pa yung biyahe ko. So ang i-deliver natin ngayon sa sinasabi natin na north at saka south <laughs> mga katrops. Kasi uh, tatlo, tatlo dito sa Quezon City, tapos tatlo din yun sa Alabang. So nadagdagan pala yung kanina ng umaga, doon lang sa may malapit lang naman Makati. So ayan, so nasama ko kanina sa pagsalita, kaya baka magtaka kayo na ganun lang yung ano natin, uh, parang parang may sobra. So naano ko pala yung kanina, na nasabi ko pala yung kanina na yung yung nadagdag natin, nasama ko na pero nahatid na natin yon. So mali pala ako dun mga katrops. <clears throat> Excuse me mga trops. So wala tayong pananghalian mga trops. So nag ano lang tayo mga trops, ah, nagtinapay lang tayo. Baka kasi hinahabol ko talaga yung oras mga trops na ah, kung may oras pa tayo ngayon, ah, kung medyo mapaaga tayo pakabalik, dadaan tayo ng Magallanes, ah, doon tayo kakain ng Pares kasi pang pangmasa lang yung budget natin ngayon mga trops, dahil yun nga, ah, sakto lang yung ano natin, sakto lang yung income natin ngayon buwan. So budget budget muna tayo dahil <clears throat> magpapasko na. Ah, siyempre ah, kahit papaano ah, mayroon man tayong maihanda kahit konti lang, ah, at least mayroon tayong uh, makakain ng medyo masarap-sarapan lang uh, sa pagdating ng Pasko. Simple lang, uh, adobo lang, tapos inihaw. Uh, kung may pumunta doon, uh, mayroong pulutan. <laughs> So alam mo naman mga katrop, sa buhay natin dito sa Maynila, uh, kailangan talaga ng budget-budget yung ano mo dahil sa sobrang bilihin, ah, sobrang bilihin, sobrang mahalin, maha, mahalin, mahal, di mahalin, nabinta na yun, maha, nahalin na. Sobrang mahal yung bilihin ngayon. So kailangan nating mag-budget-budget. So para mayroon tayong panghanda, mayroon pa tayong pang ano natin sa New Year, pagbagong pasok ng twenty twenty-five. So ayan, ah, parang tradis- traditional na natin yung medyo pagdating ng twenty twenty-five, uh, New Year, uh, kailangan medyo ano natin, maghanda tayo ng ganon kasi parang ayun nga, uh, traditional na. So kahit maliit lang, basta galing sa uh, puso natin, uh, pinaghirapan natin yung pagkain natin. So ayan, so wala tayong ano ngayon, so tayo lang ang kakain, uh, hindi kasama natin yung pamilya natin. Uh, doon lang tayo sa medyo pangmasa dahil uh, hindi naman tayo masilan, eh, sanay naman tayo sa mga basta hindi lang makalason. <laughs> Dahil hindi naman tayo, <laughs> sabi nga nila, uh, hindi naman tayo pinanganak ng mayaman. <laughs> So sanay na tayo sa mga pagkain na medyo uh, tawag nito, uh, medyo pangmasa lang. So ayan, so kung gusto nyong uh, matanggal yung kahirapan nyo, uh, mabago ang direksyon ng buhay nyo, uh, umangat yung buhay nyo, uh, isa lang ang masasabi ko, welcome sa twenty, two thousand twenty-five. Ayan, so magsipag kayo para sa mga darating ng panahon, at uh, mawala na yung makaligtas, makawalan, makawalan na kayo sa hirap ng buhay. Basta mag-focus lang kayo, ang napakaganda talaga uh, business. So kahit maliit lang, kahit lumi o ano man, o lugaw o ano bang plano nyo sa buhay, uh, simulan nyo na pagpasok ng twenty twenty-five. Kung mayroon lang kayong plano na mag kunting negosyo na lang, kasi ang negosyo mga katrops, pag mag-click yan mga katrops, hindi mo yan mamalayan.
Ah, aangat at angat ka mga troops. Basta mag-click lang, basta ayusin mo lang sa negosyo mo, huwag mo lang abusuhin, abusuhin para hindi mawala. O, katulad tayo na ngayon, ah, medyo hanggang ngayon, ganun pa rin. Pero papasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil uh, lagi tayong binibigyan ng lakas ng pangangatawan. So anyways mga troops, parang nagmarites na tayo sa mga ano yan mga troops. So napakaganda yung biyahe natin mga troops. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga troops na part two na video to. Ah, uh, second trip na natin to. Kanina uh, galing tayo sa yung unang trip nga, galing tayo dun sa may Quezon City. Ah, nasabi ko sa inyo na pagbalik ko, dahil mayroon tayong oras na hinabol, ah, pagbalik ko ah, mag-skyway tayo. So mahaba-haba to mga troops, mahaba-haba yung skyway natin. So sana ganda ng Lexus mga troops, oh, yung kulay puti. Ah, sana ano, ah, hindi magkaroon ng traffic to. So wag wag naman sanang matraffic para matapos natin yung biyahe natin, para hindi na natin to mabalikan bukas. Kasi ang bukas, ah, iba na naman yung adventure natin, ah, iba na naman din yung biyahe natin. So yan yung ano natin mga katrops for today. Kaya lang ah, hindi din kasi tayo makapatakbo ng mabilis dahil mayroon nga ding ano dito. Ah, may limit speed po dito mga katrops. So kaya sakto lang yung takbo mo. Huwag ka lang masyadong ah, madali. Yung saktong-sakto lang. Pagkaganda yung skyway mga katrops. Oh. Sulit na sulit. Yan, sa mga pauwi lang, malapit na ang ano, ah, Pasko, ilang tulog na lang. So twenty na ngayon, five days. twenty-four ng oh, wala na. So tanggal na yung two thousand twenty-four. Grabe. Wala pa tayo sa kalahati mga katrops ng skyway nito. Nandito pa lang tayo sa may pa-exit ng Buendia. So nasa ang baba nito mga katrops, ah, <clears throat> nasa Quirino Highway, yung baba nito ng Skyway Service Road, uh, Quirino Highway. So natas, nasa taas tayo. Ah, estimate natin to mga katrops bago tayo makadating ng Alabang. Ah, pinakamahaba na yung isang oras. So nasa forty-five minutes siguro. Ah, depende na sa inyo yan kung bilisan nyo ba. Pero Sakto lang yung takbo natin. Hindi naman mabilis, hindi din mabagal. That's the normal lang mga ka-troops. So alalay lang tayo mga troops dahil baka masilip <laughs> tayo dito sa mahagip tayo sa radar mga troops. So mayroon kasing mga ano dito yan mga troops. So ayan oh, may mga kamera yun dito mga troops sa Skyway. So sakto lang takbo mo. <laughs> Yung ano lang, uh, anuhin mo lang yung speed, speed limit sa Skyway. Grabe, wala pa tayo sa kalahati. Kita mo naman yung mga view mga katrops. Oh. Napakaganda. Di mainit, makulimlim. It's my life. Ayan. Tagal naman ito umavertic yung isa. Grabe traffic pabalik mga katrops. Oh, nakikita niyo yan mga katrops. Traffic pabalik. Grabe.